Ay, sarap matulog ng mga alaga ko, oh. Sus, nagpaharuhay sila. Nagpaharuhay sila eh. Nagpaharuhay sa ilang lagay. Ayan. Ayan, nagpaharuhay siyang lagay si Bonjing, oh. Yung lagay-gay, oh. Ang yung lagay-lagay diha. Ayan pa si Belosyong, oh. Belos. Nagpaharuhay din siya, oh. Nagpaharuhay. Oh. Ang sarap ng buhay ng mga alaga ko, ay. Ayan. Ayan yung mga marites doon, oh. Ayun yung mga marites doon, ay. Nagtago ang marites, oh. Ayan. Ayan, dito lang, ah. Ayan, ang mga marites. Ayan, ayan yung mga marites. Natakot sila, eh. Oh. Oh, Belos. Belosyong. Hello? Ang ganda ni Belosyong ko, eh. Dito lang naman yung bahay namin. Bahay ng mga hampas lupa. Ayan. Ay, nahilik pa, nahilik pa. Nahilik pa, nagparay siyang lagay, oh. Nagparay siyang lagay. Ayan. Ano yan?
Fries one.
Wow, sana all my fries. <laughs> Ayoko. Salamat. Oh, di ba? Dito lang naman kami nakatira sa Gatchalian. Ayan. Ito yung labas ng bahay namin. Ayan. Yung mga marites, yung mga chismosa, ayan, oh. Diyan lang naman ako nagchichismis. Ayan si Bebe, oh. Ayan si Bebe. Si Bebeng Marites, oh. Ayan yung number one Marites. Ayan yung number one Marites namin ay. Ayan. Yung number one Marites namin yan. Si Bebe. Yung mga tambayan.